Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Diyan po sa abroad, sa Amerika, Canada, Saudi Arabia, UAE at saan man po sulok ng mundo ay may Pilipino. Sa ating po mga OFW at mga seafarers, kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 10 piso Apolinario Mabini Andres Bonifacio 2001. Mangyari, meron ng nag-display ng 2001 doon sa malaki-malaki tindahan ng coins sa Amerika. Sa eBay po yan ha. Dati biglang nawala yung pagdi-display nito eh. Walang nag-display eh. Pero tingnan natin ha. Ito ha. Yan, eBay. 2001, 10 piso. Yan, may nag-display na. Ayan ang kanyang coins, no? 2001, 10 piso. Ipinagbibili niya po sa halagang yan, Philippines old coin. 2001, 10 pesos. 50 pesos plus shipping fee. Siguro ano yan. Sa ano, binargain niya para mabilan siya. Para makilala yung kanyang ano, para makilala siya na nagbebenta siya ng murang coins. Ganyan ang mga style sa ano eh. Sa eBay eh. Siyempre, magbebenta ka na mababa. Pero meron ka rin binibenta mahal. Ito, 2001, mabili yan eh. Kasi pagka nabilang ka ron sa eBay, makakaroon ka kagad ng first step ba? Nabilan ako ah. Yan, titingnan natin kung sino ang seller ha. Yung kanyang baliktad ng coins niya. Ayan. Ayan, 50 pesos. Buy it now. 150. Napakamura. Ayan. Doon sa malaki-malaki tindahan ng coins sa Amerika. Mabili ang 2001 ha. Iba yung 2001 na yan eh. Ayan, ang about this seller, Ron Kin, 81, 52, 100% positive feedback, member since 2020, location Philippines. Ha? Dahil siya ano, dahil bago lang siya nagtitinda, pero mura niya lang ibinenta, no? 50 pesos, 150 pesos ang kanyang, ano, ang kanyang shipping fee. O, tingnan niyo yung mga items niya, ang dami, oh. Ayan, oh, items as described. 5 star, 5 star, 14, 14, ang dami niyang ano, ang dami niyang coins. Maraming coins na ititinda to. Ayan, si Ron Kin. Okay po, sana po yung nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now!